Na sila guys. Ito yung kanilang pagkain. Ayan. Masabaw-sabaw. Ayan guys. So, ito yung pinapakain ko sa aking mga fur babies na Itsu. So, ayan. So, uunahin natin guys si Jega kasi kay Jega guys medyo masabaw dahil nga siya ibuntis. Ayan. Away di ka mag-away mo. Tapos, ito kay Bida. Kasi ayan ni Bida guys na masabaw-sabaw. Wait. Ayan. Then, ito guys, kay Kiwi. Si Kiwi guys, walang pili talaga yan. Kahit anong ibibigay ko sa kanya talagang kinakain niya. So, Kiwi, how de, Lucas? Yan, si Kiwi. O, diba? Kumakain talaga si Kiwi kahit anong klaseng pagkain. So, ayan. Ito naman guys, kay Lucas. So, si Lucas guys, medyo pihikan yan siya. Pero carry lang. So, ayan. Then, itong last, ito kay Nana. So, ayan. Ito kay Nana guys. So, ayan guys. So, nagtatanong kung bakit si Nana it's nakatali siya. Dahil nga, buntis din si Nana guys. And, inaaway niya guys si Jega. Kaya itinali ko na lang siya. So, ayan. So, para walang away. So, si Nana guys, it's kumakain naman siya kahit anong ipapakain ko sa kanya. Wala talaga itong pihik, hindi siya pihikan sa pagkain guys. So, ayan, buntis kasi siya guys, kaya pinapakain ko siya ng sabaw. Mainit ba? Init nga naman. Pero carry lang yan. So, ito. Ayan. Yan guys, si Nana guys. Yung aking aso. Ayan. So, di ba guys, kumakain sila guys kahit ganong klaseng pagkain lang. Simpleng pagkain lang guys, talagang walang pihik ang aking mga aso. So, kumakain talaga sila kahit gulay, yan. So, tingnan mo naman, oh. Masabaw-sabaw kasi yan kasi nga it's buntis siya. So, ayan, malaki na yung tiyan guys ni Nana guys. Ayan, malaki na yung tiyan niya. Ito yung pangalawang buntis niya guys. Yung unang pambuntis niya is isa lang yung anak niya. So, hopefully guys, sana is madalawa man lang anak niya or tatlo. Ayan. So, ngayong buwan din to guys, mga anak si Nana. Siguro nasa 23. So, mga anak siya mga 24, mga 25, ganun. Kasi medyo late po sila ng days. Ayan, mga anak. Hindi gagaya ni Kubida dati. Talagang eksakto-eksaktong date talaga siya mga anak. Kung kailan siya na-breed, pagpanganak niya, ganun din talaga yung petsa. So, ito yung mga aso ko. Medyo late sila mga anak. So, ayan. Siguro mga anak siya 21, yung kanyang 60 days na tiyan. So, nasa 26 or 24, mga ganun.